Magandang hapon sa aking mga followers dito sa channel. At sa ngayon, moment of truth, na ipakita ko sa inyo sa ngayon ang aking ginawa na setup sa aking kapatid, which is uh, three point five Sunon Pro Sako at uh, twenty-four volts. Ang kanyang battery ay LiPo four na one twenty amp hours, twenty-four volts to. At uh, maganda nito, sinukat ko ng internal resistance, which is zero point five milliohms only. So uh, bago ang B M S, one hundred amperes ang B M S. Uh, anong uh, pinapakita mo ako? O ito? one hundred amperes. Okay, pwede na daw. I-on na natin. Ito na. Hmm. Ayan. Okay, now go on solar na tayo. Full solar na po yan. At ito may A T S din. sixty-three amperes na A T S. Puro may mga level, disconnect, safety lahat ito. So, ito temporary lang to. Aayusin pa yan ni Brad. Oh, temporary lang eh, para lang matesting. Okay, combiner box, may surge protector, may main D C breakers, mayroon tayong uh, D C breakers na which is fifty amperes. Tapos dumaan ang negative sa uh, galing panel, dumaan dito sa fuse na eighteen amperes na fuse. So sa ngayon, ipakita ko sa inyo kung ilan na ngayon ang harvest niya. So ngayon, oh, mababa, one thirty, one, one thirty-four na lang ang limang panel. So mababa na kasi ang oras na ito, ano ang oras na ito, <laughs> hindi ko malaman. Siguro. Ayan, pero kaya pa rin, nagdidiskarga pa rin. O, puno naman ang battery. Okay. twenty-six point two ang laman ng battery. Okay. So, yan. Ah, guys, uh, success na ang pagkabit uh, ng aming Sunon Pro. At uh, ito pala ang aking ipaalaala din. Apat lang sana na panel na three hundred watts na ang kanyang B O C ay thirty volts, ah, thirty-five volts. Ang kaso lang, thirty-five times four, nasa halos mga forty, one forty volts lang yan eh. one forty volts. So, hindi siya makapa-activate ng kanyang charging system sa kanyang M P P, uh, M P P T Solar Charge Controller. So, ang ginawa ko na solusyon ay dinagdagan ng isang panel na magiging lima. So, thirty-five times five na ngayon ang series na uh, solar panel doon. At yan ang nakapag-trigger na gumana ang kanyang charging system. So, yan guys, ang uh, aking ibigay sa inyo. Akala natin may problema minsan ng inverter, pero yon pala ay walang problema dahil sa kulang lang ang kanyang uh, P V input voltage. Actually, one twenty in one twenty volts ang kanyang P, maximum, oh, minimum P V input voltage. Pero hindi siya maka-charging kapag mga nasa one forty or one fifty volts lang ang kanyang nare-receive. So, kailangan mataas pa dyan.
Then pwede na siya na mag-charge uh, sa ating battery. So yun lang guys ang aking ibabalita sa inyo. Dagdagan natin yan sa sunod. Subaybayan nyo ang aking mga uh, ginagawa. Ang B M S nito napakaganda, latest din, bago. Uh, by Dali, uh, hardware type. Okay guys, yan lang. Take care and God bless po sa inyong lahat. Bye!